Mas pinaigting pa ng National Meat Inspection Service ang pagbabantay sa karne ng baboy. Layon nitong hindi makalusot ang mga karne na may African Swine Fever. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Dayan, pinaigting pa ng Department of Agriculture at National Meat Inspection Service ang pagbabantay sa mga border control at meat establishment para masugpo ang pagkalat ng African Swine Fever. Kahapon ay nagsagawa na ng mass testing sa mga baboy sa Lobo, Batangas. Kinumpirma ng Department of Agriculture na nagpositibo sa African Swine Fever ang 11 baboy na nahuli sa checkpoint sa Malanday, Valenzuela. Agad na pinatay ang mga baboy at ibinaon sa Central Burial Site na bahagi ng disease containment measures. Kumuha na rin ng blood sample ng Bureau of Animal Industry sa mga baboy na lula ng naharang na truck sa Mindanao Avenue na pinaghihinalaang may ASF. Ayon sa Agriculture Department, aabot na sa 147 na baboy ang kumpirmadong positibo sa ASF sa lungsod ng Quezon. Dahil dito, pinaigting pa ng NMIS ang pagbabantay sa mga meat establishment para masiguro na nasa maayos na kondisyon ang mga karne. Sa tala, nasa limang truck na ang nahuhuli ng DA BAI sa mga checkpoint sa Metro Manila nitong mga nakaraang araw. Kaagapay din ng BAI ang Philippine National Police sa pagbabantay sa mga checkpoint. Nakikipagtulungan na rin ng DA sa mga lokal na pamahalaan. Dayan, mahigpit naman ang paalala ng Department of Agriculture sa publiko na tingnang mabuti kung may NMIS seal ang mga karneng baboy na bibilhin para matiyak na ligtas sa mga ito mula sa African Swine Fever. At yan ang update. Balik sa'yo, Diane.
Maraming salamat, Bien Manalo.